Products. That's tantamount to killing our own country, killing our farmers, di ba? Sabotahe yon sa buong ekonomiya ng ating bansa. Sabotahe yon at pagpatay sa kabuhayan ng ating mga magsasaka. At nakakalungkot kasi ang ating gobyerno sa sarili niyang research, in fact, maski na nung huling SONA ni PNoy, no, siya mismo ay ang sinabi niya, yung napakalaking nawawala sa gobyerno sa taxes dahil dito sa smuggling. And there has never been a time where there has been more evidence against smugglers than at this time. Sabihin, dito, I mean, it is during this time of Aquino's government where smugglers can be pinned down, especially with the help of our uh, local agri-businesses who have always been uh, supportive of our local industry and for the protection of our industry. Kaya lang nakakalungkot, even with the help of our National Bureau of Investigation, with their report against uh, the smugglers, hindi pa rin, no? Hindi pa rin nakapagsampa ng kaso ang D O J against dito sa mga smugglers na ito. Kaya kaya-kaya mong, kaya-kaya nating tingnan na, 'di ba, hanggang sa taas yan. Sabi ko nga kay Sendo eh, yung barkong pagkalalaki na nilalagyan ng mga imported or smuggled products, 'di ba, sobrang laki niyan para hindi makita ng ating gobyerno. Di naman yung mga galang langgam, 'di ba? Ang kasing laki niyan, kasing laki nga yan ng mga warships na dinadala dito ng Estados Unidos. Ganun kalalaki para hindi makita ng ating gobyerno. And yet, all these things continue to happen. At parang walang pakialam ang ating gobyerno. Yung polisiya niya na maging import-dependent and export-oriented, that, di ba? That's, that is again tantamount to killing our economic development. Di ba? Kailan naging tama na ang uh, pag-unlad, ang pagkain, no, ng bansa mo ay iasa mo sa banyaga? Kahit kailan, hindi talaga uunlad ang bansa natin kung nakaasa tayo sa produkto ng ibang bansa. Samantalang, pwede naman na maging, di ba, maging uh, sustainable. Kaya namang isustain ang ating mga local businesses kung tutulungan lang ng gobyerno. Ang problema talagang, sige, dati, di ba, may mga batas na bawal mag-import ng sibuyas, ng bawang, kasi kabuhayan niya ng ating mga magsasaka. And yet, ngayon lahat pwede na. Lahat-lahat, halos wala na tayong agricultural product na hindi pwedeng i-import. Kaya makikita mo kung gaano, kung ano yung polisiya ng gobyerno para La, sa halip na tulungan umunlad ang ating bansa, iasa na lang. Kapag ganun, wala talagang mangyayari. Ah, with the SINAG, no, yung ito yung samahan ng mga nasa agrikultura, nagsama-sama para sana para tulungan ang ating mga magsasaka at para tulungan sana yung gobyerno, no, na gawin yung tama. But then again, it is the government itself that is not doing its uh, its uh, its share, no, by allowing more importation or by closing its mind and closing its eyes against importers. Kaya sana sabay ni-expose to. The SINAG has all the data. Even the government actually has the data. We just, we need the support of the media to, for all these things to be exposed and i-challenge natin ang ating mga, yung mga tatakbo na presidente, vice-presidente, senador, congressman, ano ang gagawin nila dito para isalba ang agrikultura, isalba ang ekonomiya ng ating bansa. Maraming salamat.
Correct ka dyan, Virgie. Ngayon,